My name is Mark Joshua Maclang. Ako po ay isang theater artist, isang direktor at isang choreographer.
Ako si Dominic Paitone. Ako ay isang theater actor at isang layout artist.
I'm Neil Tolentino. The industry calls me Papa Neil. I'm an actor, a dubbing director, a writer, a translator, a production designer, a makeup artist.
Ako si Ruth Toquero Hiron, isang traditional crafter, isang artist.
Hi, ako si Ma'am Emmy B. Maclang. Ako ay isang theater artist na ngayon ay nag-handle at nagtuturo ng theater arts. And at the same time ay director at presidente ng isang grupong pangsining dito sa atin sa lungsod ng Malolos.
Sa likod ng mga likhang sining, may mga kwentong hindi nababatid. Marami mang pagsubok, nagpapatuloy ating mga kwento.
Sa bawat araw,
Sa bawat araw,
nagsisilbi kang tanglaw. Ang sining ay nagiging aking tahanan.
Ang kwento mo ay kwento natin. Ito'y kwento ng pangarap at ng pag-ibig. Nagkukulay ang bawat sining, mga kwento ng pag-asa at ng mga hiling.
Kwentong sining nagbibigay ng buhay.
Kwento natin puno ng kulay.
Kwentong sining, stories of hope and love.
Kwento natin, it's always in my heart.
Kwentong sining, kwento natin.
Ang sining ay pwede nating ilarawan na ating kaluluwa. Parte siya ng ating pagkatao, parte siya ng ating kultura, parte siya ng araw-araw na ginagawa natin.
Refleksyon ng totoong buhay. Dito natin ipapakita yung kung ano yung nangyayari ngayon, kung ano yung nangyayari nung nakaraan, at syempre maaari din siguro sa kinabukasan. No? Sumasalamin yung sining doon sa mga ginagawa natin, hindi lamang sa pamilya, kundi sa komunidad at saka sa lipunan natin.
Pagpapahayag ng mga bagay na hindi kayang sabihin lang ng salita.
Ang sining ay isang talento na ginagamitan mo ng imahinasyon, likhang isip mo na nai-perform mo, dinadagdagan mo siya ng emotions mo.
Ito ay pag-asa para sa akin, no? Masasabi kong pag-asa dahil marami ng tao ang nagpatuloy ng dahil sa pagmamahal nila sa sining. At nabubuhay sila hindi para sa kanilang sarili lamang, nagpapatuloy sila para sa ibang tao.
Let us live with art forever. Let us continue to grow.
Kakaiba ang iyong mga kwento. This story should never be untold.
Sa bawat araw, nagsisilbi kang tanglaw.
Ang sining ay nagiging aking tahanan. Ang kwento mo ay kwento natin. Ito'y kwento ng pangarap at ng pag-ibig. Makulay ang bawat sining, mga kwento ng pag-asa at ng mga hiling.
Kwentong sining nagbibigay ng buhay.
Kwento natin puno ng kulay.
Kwentong sining, stories of hope and love.
Kwento natin, it's always in my heart.
Kwentong sining, kwento natin.
Naidudulot sa akin ng sining ay masyadong mahiwaga. Kasi bawat paglikha, nandun yung nandun yung kaba, nandun yung bagay na minsan di mo maipaliwanag kung paano mo nagagawa. Pero pag dumating sa point na meron kang isang bagay na nagawa o nagawa mo yung art na yon, hindi mo ma-explain yung pakiramdam kasi binubusog niya yung kaluluwa mo eh.
Pahinga. Sa kabila ng lahat ng mga, kunyari, mga trabaho natin, na busy-busy tayo, no? Sa iba pang mga ginagawa natin sa buhay, doon kasi natin na ilalabas yung creativity natin, yung pagiging malikhain natin bilang isang tao. At saka natural kasi yun eh, hindi, lumalabas yun kapag nagkakaroon ka ng, binibigyan mo ng time. So, yun, sa tingin ko, pahinga ang art para sa akin.
Ang sining ang bumubuhay sa akin. Bumubuhay sa akin financially, well, yeah, that part, and bumubuhay sa kaluluwa ko. I think that's the only purpose I have in life. It's to create art and to teach art and to live art.
Sa pagpapatuloy ng art, lalo sa mga traditional arts, ang isang balakid ay masyadong mabilis ang ating modernization, technology, at tulad na sa mga bata lang mas mahaba yung panahon sa cellphone kaysa matutong gumawa ng traditional craft. Kaya ang gusto ko mapalawig ito bago mawala. Yun ang aking passion, yun ang aking advocacy na maikalat siya.
Pinakamahirap, no, sa craft natin, especially sa akin sa theater, siguro yung mawala yung mga taong kasama mo nang nagsimula ka. Kasi pagka marami kayo, marami kang kasama, malakas ang loob mong magpatuloy. Pero pag dumating yung time na mag-isa ka na lang, tatanungin mo yun sa sarili mo, magpapatuloy pa ba ako? Doon ngayon lalabas, no, sa puso mo na, ano ba ang sining para sa'yo? Diba ang sabi mo, ang sining ay buhay, buhay. So dapat ito ay nagpapatuloy. Hindi ka dapat huminto.
Whatever it takes, whatever happens, forever grateful. Different stories, different people, uniting for one purpose. To create, to inspire, nagbibigay buhay ang mga kwento.
Makulay ang iyong mga kwento.
Para sa Diyos, para sa sining, para sa bayan. Para sa Diyos, para sa sining, para sa bayan. Para sa Diyos, para sa sining, para sa bayan. Salamat sa Diyos, salamat sa sining, salamat sa bayan.
Una, isa tong pangako. Pangako ko talaga to dun sa first mentor ko na nagturo sa akin, and that's my brother. Pinangako ko talaga sa kanya na Hindi ako titigil. At pinangako ko na rin sa sarili ko na dito na ako mamamatay. Wala kaming pwedeng ibahagi sa tao kundi yung aming karanasan at kaalaman. So yun lang yung gusto naming iwang legasiya dito sa mundo na minsan meron kami na dumaan na ibinahagi talaga hindi lang yung kaalaman kundi yung buhay namin.
Ewan ko, the only thing that gives me life right now is art. If I'm not doing theater, I would be writing. If I wouldn't be acting, I'll be dubbing, directing, or I'm translating. That's what keeps my blood going. I am not working anymore. I always tell my producers every time that they ask me to act for them, or my directors, "Ah, okay, salamat. Kinukuha niyo ulit ako para magbakasyon." Ano ba yung pagbabakasyon? Parang pagpapahinga, pag-replenish, pagpapa-energize sa atin. And when I go out, I shoot, I act a character, that feeds my soul. And that keeps me alive, keeps me going, keeps me looking forward to what will happen in the future or what will I create in the future.
Despite sa mga iba pa kong ginagawa, ano, pinipilit ko pa rin na ma-involve yung sarili ko kahit hindi yung dating katulad ng dati, no? So kahit papaano yung iba't ibang uri ng mga sining ay maaari mong i-involve yung sarili mo. So ayun, ginagawan ko pa rin ng paraan na magkaroon ako ng oras doon sa sining. Kasi sabi nga, di ba, ang sining ay buhay. So mawawala yung buhay na yon na parte ng buhay mo kung hindi ka nagbibigay ng oras sa sining.
Yeah, very personal siya, no? Maliban sa kaya ako nandito ngayon at kaya ako nagiging matatag, eh, dahil yung inspirasyon ko, siya talaga yung <clears throat> siguro dahil para sa akin, mapapakita ko yung pagmamahal ko dun sa buhay ko kay Abel. Eh, yung magpatuloy sa craft namin. Parang para sa akin, pag hininto ko to, hihinto ko yung pag-ibig ko sa kanya. So, wala akong reason para huminto. Diretso lang ako. Kasi alam kong sa pamamagitan nito, buhay yung pag-ibig namin sa isa't isa. And yun, never akong hinto dahil never ko siyang hihintuan na mahalin. Yun, kaya diretso lang sa akin.
Ang kwento mo ay kwento natin.
Ito'y kwento ng pangarap at ng pag-ibig.
Makulay ang bawat sining, mga kwento ng pangarap at ng mga hiling.
Kwentong sining nagbibigay ng buhay. Kwento natin, Puno ng kulay. Kwentong sining, stories of hope and love. Kwento natin, it's always in my heart. Kwentong sining, kwento natin. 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 Kwentong sining, kwento natin.
Ang kwento ng sining ko ay kwento ng pagpapahalaga, pagrespeto, pagbabahagi, at paglilingkod.
Ang kwento ng sining ko ay ang magpapatuloy na pagsisikhay sa pagpapaunlad ng sining. Kailangan kasi ang sining ay ibinabahagi. Kailangan ibinibigay sa susunod na henerasyon para hindi mamatay. Ang sabi ko nga kanina, ang sining ay buhay. So kailangan para hindi mamatay yung sining ay kailangan ipagpatuloy natin at ibahagi pa sa mas bagong henerasyon.
Ang kwento ng sining ko ay pagmamahal. Pagmamahal sa tao, pagmamahal sa bayan, pagmamahal sa lipunan, pagmamahal sa pagkakapantay-pantay, pagmamahal sa sarili. Yun ang kwento ng sining ko.
Ang kwento ng sining ko ay kwento ng pagmamahal, pag-ibig at layuning imulat sa mga kabataan at sa susunod na henerasyon na ang sining ay minamahal, ginagawa ng taus-puso, na habang buhay ako, pagpapatuloy ko ang pagpapalakalap ng sining na to. Mabuhay ang sining, mabuhay ang bayan. Bayan na may sining, sining na may bayan.
Ang kwento ng sining ni Ma'am Emmy Maclang ay kwento ng pag-asa at kwento ng pagpapatuloy na kailanman ay hindi mo kailangan tuldukan ang pag-ibig mo sa sining. Patuloy lang hanggat kaya, hanggat may buhay, buhay ang sining sa aking puso.
Kwentong sining nagbibigay ng buhay. Kwento natin, puno ng kulay. Kwentong sining, stories of hope and love. Kwento natin, it's always in my Kwentong sining nagbibigay ng buhay. Kwento natin, puno ng kulay. Kwentong sining, stories of hope and love. Kwento natin, it's always in my heart. Always in my heart. Kwentong sining, kwento natin.
Niya yung pagkatao mo mismo.
Kwentong sining nagbibigay ng buhay. Kwento natin, puno ng kulay. Kwentong sining, stories of hope and love. Kwento natin, it's always in my heart. Kwentong sining nagbibigay ng buhay. Kwento natin, puno ng kulay. Kwentong sining, stories of hope and love. Kwento natin, it's always in my heart. Always in my heart. Kwentong sining, kwento natin.
Lahat ay may katabi na. Lahat ay may katabi na.
Kasi nanggaling din kami sa ganyan phase ng buhay namin. So maraming salamat sa
Wala mo. Tingin ng crayon.